So paano ba natin kontrolin itong mapinsalang mga thrips, mga ka-farmers? Sa mapagpalang araw, mga minamahal naming ka-farmers, ito muli si John Mark Demetillo ng Farmers Choice Agri. Sumasa inyo upang magbahagi ng kaalamang agrikultura ngayong makabagong era. Sa araw na ito ay papakita natin yung mga mangga natin na in-applyan natin ng mga pesticides or insecticides at saka fungicides ng nakaraang 5 araw. Sa pagbalik natin ay inatake tayo ng itong thrips. So paano ba natin kontrolin itong mapinsalang mga thrips, mga ka-farmers?
Welcome back sa ating channel, mga ka-farmers. Ngayon pag-uusapan natin ang common problem ng mga manggero, lalo na ngayong tag-init. Paano natin makontrol ang mapinsalang thrips? This tiny pest can cause big damage sa ating mga mangga, lalo na sa quality nito kapag hindi natin nakontrol. Ang thrips ay maliit na insekto na kumakain ng katas ng balat ng bunga, affecting ang development at quality ng mga ito. Tingnan natin kung paano sila ma-identify at ma-manage. Una, importanteng ma-identify ang thrips ng maaga. They are slender, tiny insects at baka kinakailangan mo ng magnifying glass para makita sila. Kung titingnan natin sa mga bunga, may mga maliliit na mga insekto na gumagapang at sa ilang araw nilang pamiminsala, ito ay magiging brown na tila parang prutas na chiko. Ito ay nakakaapekto sa quality ng bunga at nagdudulot ng stunted growth at damage sa fruits bilang signs ng presence nila. Pag nakita na natin ang thrips, oras na para kumilos. Simulan ang cultural practices. Panatilihing malinis ang ating manggahan sa pamamagitan ng pag-alis ng mga undesirable branches na pwedeng maging breeding grounds ng mga ito. Ang tamang irrigation at fertilization ay nagpapalakas din sa ating mga manggahan, making them less vulnerable sa mga peste. Importanteng balance ang nutrition sa ganitong tag-init ng panahon, napakabilis nilang dumami. Pangalawa, para sa chemical control. Sa pagkontrol ng thrips, mahalaga ang pagpili ng mabisang insecticides na angkop sa ating manggahan. Narito ang ilang mga karaniwang ginagamit na insecticides na epektibo laban sa thrips. Una, itong may active ingredients na spinosad at spinetoram. Isang natural na insecticide na nagmula sa bacterial fermentation. Epektibo ito sa pagpatay ng thrips sa pamamagitan ng pagkain at pakikipag-ugnayan dito.
Isa sa mga brand na available dito sa Farmer's Choice Agri ay itong Exalt 60 EC. Pangalawa, itong may active ingredients na imidacloprid, isang systemic na insecticides na kabilang sa klase ng neonicotinoids. Epektibo ito sa pagsugpo ng thrips sa pamamagitan ng pag-absorb ng halaman at pag-atake sa nervous system ng mga insekto. Example ng brand ng mga ito, itong Solomon at Mangard. Pangatlo, itong may active ingredients na abamectin. Ginagamit ito para sa mas broad na spectrum ng pest control kabilang ang thrips. Ito ay isang avermectin na epektibong mode of action bilang stomach poison at contact insecticide sa mga thrips. Isa sa mga brand nito ay itong AgriGuard. Pang-apat, itong may mode of action na pyrethroids. Halimbawa nito ay cypermethrin at lambda cyhalothrin. Ito ay mabilis kumilos na contact insecticides na mabisa sa pagpatay ng thrips. Subalit mag-ingat sa paggamit nito dahil maaaring maging resistant ang thrips sa ganitong uri ng chemical. Mahalaga rin na sundin ang mga tamang pamamaraan sa pag-apply ng insecticides kabilang ang pag-rotate ng mga mode of action para maiwasan ang pagbuo ng resistance. Ang regular na monitoring at timely action ay crucial para makontrol ang thrips. Gawing routine ang pag-inspect sa ating manggahan at kumilos agad kung kinakailangan. Katulad dito, dahil hindi natin na-monitor ng 5 araw, ayon sa pagbalik natin, mas malala ang naging sitwasyon. So with that, sa mga strategy na ito, mapoprotekta natin ang ating mga bunga ng mangga from the attack of thrips at masisiguro ang bountiful harvest. Salamat sa panunood at huwag kalimutang i-like, i-subscribe at i-share ang video na ito sa iba pa nating mga ka-farmers. Hanggang sa muli, mga ka-farmers, happy farming!